Aries, para sa dagdag na swerte isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color blue. Pag naisama ay aura ng maunawain ay kahusayan ng pananalita. Ang mga numero ay number 17, number 5 at number 30 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga gawain at desisyon. Libra ang kaibigan zodiac sign, na magagawang makatulong kung isang desisyon ang gagawin ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus, ngayong araw ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color red, nang magdudulot sa iyo ng kasiyahan sa mga desisyon na gagawin, at pagiging matalas ang isipan, at ang mga masuswerteng numero ay number 21, number 33 at number 18, at ang Virgo ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri. Medyo umiwas muna zodiac na Pisces, na makipagtalo at tiyak na dadaloy na pwedeng magkaroon ng tampuhan kaya umiwas muna. Gemini, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color white, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay at magpaparamsam na dapat na umiwas. Samantala, ang mga numerong number 21, number 15 at number 37 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan din na ang Scorpio ay ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, na magdudulot ng karagdagang proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Cancer, ngayong araw ang mga kulay na color green at color pink ang magdadala ng swerte sa iyo, at pagiging maislan sa bagay na dapat na maiwasan. Ang mga numerong number 19, number 21, at number 15 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon, at mag-ingat ka sa kaharap na biglaang maglalamang na kaibigan, zodiac sign na Taurus, na kung saan kayo pupunta o maglalalba para makaiwas sa gastos.
Leo, ang pagtutok sa mga bagay na ito ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Para sa dagdag na swerte, ang mga kulay color green at color red ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ngayong araw. Ang mga numerong number 21, number 10, at number 34 ay maghahatid ng swerte sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon sa iyo. Virgo, upang palakasin ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color gold at color white.
Ang mga numerong number 20, number 31, at number 9 ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon sa iyong mga gawain, at umiwas ka muna sa zodiac sign na Gemini dahil magagawa kanyang pasayahin pero gastos naman sa iyo ang pwedeng makakapalit.
Libra, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color pink, na magbibigay ng aura na positibo kung may gagawin at aura ng kasiyahan ng isipan. Ang mga numerong number 20, number 29, at number 11 ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging maingat lang sa pagsasalita, pagbiglaang makausap ang zodiac signs na Cancer dahil hindi siya magpapatalo sa iyo sa katwiran para makaiwas sa away at gastos. Scorpio, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink, color white, na magdadala sa iyo ng aura ng katalinuhan at mabilis makaramdam ng lalewang kausap dahil sa panganib. Ang mga numerong number 18, number 25 at number 40 ang magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula liwanag ng buwan, isang gabay na magdadala ng kaliwanag ng isipan, ay aura na mapagmasid at mapagmahal, proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.
Sagittarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color green na magbibigay ng kalmado kaisipan pero may katapangan ang katuwiran at pagiging maingat sa pagsasalita. Ang mga numerong number 10, number 34, at number 19 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw at katalinuhan sa gustong magawa. Ang iwasan mo lang makipag-usapan tungkol sa pera sa zodiac sign na Scorpio, dahil gastos siya at tukso sa ibang bagay para sa iyo. Capricorn, para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color white at color green sa iyong mga desisyon at maglalapit sa iyo ng good vibes na oras. At tandaan ang mga numerong number 17, number 35 at number 6 dahil magdadala ito ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay. Aquarius, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color pink sa iyong mga gawain. Tandaan ang mga numerong number 13, number 20 at number 8 dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin, at ang kasalungat na zodiac sign at Gemini. Pisces, ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung magtutok ka sa mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid dahil ito ang magpapalakas ng iyong mga desisyon at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 14, number 40 at number 5 dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat din sa mga Cancer, lalo na sa usaping pera at relasyon, upang maiwasan ang mga komplikasyon.